Kumain na ako ng saging. Saging sa mga unggoy-unggoy.
Okra with ginamos, guys. Pinritong bangos.
Ito nga talaga, baby. Gusto ko nga ang laban eh.
Laswa na alugbati.
Huwag mo na lang. Pwede naman na.
Gusto ko Kasi para ako.
Ano to? Lawoy na isda. Sausawan. Okra. Saging is the best. Yan, guys.
May pantalon pa nga tayo mamaya.
Ginamos pa rin. With lemon. Siyempre may rice.
Kung ako ang vlogger tapos ganito, kasarap kakain mo na ako eh. Kaon ko ay bahalag diet ko. Sisirain ko ang diet ko today.
Tuyo, day, tuyo, tuyo. Ang prito pag i-check isda, oh. Sige na, Chi. Kain ka na, Chi. Ang saging, oh. Mahal, dali ka na, mahal. Aso-aso pa, oh. Walay nadala.
Natulog pa na akong bana eh. Ako na siyang paibugon sa gulay.
Aray na, titiri, aray na, aray na. Aray na, kain na.
Agoy ang okra.
Ako na si.
Eh, gusto niyo ba itlog? Magprito ko itlog.
Huwag na!
Dami na yan, Chi, oh. Tago mo na yan.
Biko ha, naloko pa kita, Biko. Anong akala mo sa akin?
Anong akala mo sa akin? Isa kang hampas lupang magnanakaw.
Ang ingay nyo, eh. Nag-video ta dito. Thank you for watching, guys.
Ate Che, thank you sa food. Lami kaayo.